Maglakad-lakad muna ako eh. Maglakad-lakad sa ako, kuya. Ito naman ni akong naong. So, maglakad-lakad ako ngayon kasi wala namang ibang tao. Wala, meron akong nakitang pusa dun. Yan o, pusa. Pusa na naglakad. Domingo man eron man ay way tao. Asa kang mga tao ron? Namirya siguro kay pista naman. Naligog dagat. So, balikan ko ulit yung lugar kung saan dito ako naglalakad-lakad noong time na ako ay nasa last year. So, dito sa subdivision ni Inday Ngabil, matahimik. Kasi nga, this is hello, may ano, may eroplano. Oh. Kita niyo yung eroplano, day? Kasi itong lugar dito, ayan oh, ay this, ang runway to eh, uh, airport ito. So dito dadaan yung mga eroplano, day, papunta sa runway sa Mactan Cebu International Airport. Kasi this is very close to Mactan Cebu International Airport, itong subdivision nila ni Inday Ngabil. Very ano dito, very... Diyan ako mangunguha ng ano, oh, ng malunggay. Kaso lang humaba na yung ano. Tapos meron akong nakita dito na para siyang dates. Ayan. Para siyang dates. Pero hindi siya dates. It's a prank. Ang ganda tingnan niya. Para siyang dates pa more. Dahan-dahan lang tayo maglalakad-lakad para sa ating maano tayo ba, ma-stretch. Ma-stretch yung ating mga kalamnan, yung ating mga veins, yung ating mga joints. Kasi nga, ilang araw akong nasa loob lang ng bahay since dumating ako dito Thursday ng hapon. So dito sa lugar ni Inday Ngabil is na ano siya, may mga C C T V in every kanto na makikita mo. May mga C C T V. Kaya wala kang kawala bayit. Ganun lang. Soon, next year siguro, gusto kong bumili ng ganito kalaking ano, ganito kalaking paso. At yan din ang itatanim ko. Itong anong tawag to? Palmera to, no? Magkano kayang ganong paso? Malaki, ganun kalaki. Gusto ko ng ganun. Pero hindi pa ngayon. <coughs> Next year pa. <coughs> Wala talagang tao. Kami lang ni Kuya Jimmy. Yan si Kuya Jimmy. Ay, or mga ganitong paso lang siguro, no? Ganito lang kalaki. Kay Inday Ngabil, eh, no? Ganito kalaking paso. Para taniman ko ng palmera ba yun? Kasi gusto kong mag, gusto kong magtanim ng palmera doon sa harap ng ah, aking bagong bahay kubo. Mga ganito. So, yan, lakad. Balik-balik lang. Anong bulaklak ito? What is the name of this flower? Sa danay, bukatech. Merong bukatech, ano? Bukatech. Katech. Hindi niya naintindihan. Mula malaki na bukatech. Kita niya yan, bukatech. Lalaki yan kasi malaki. Ming, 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 ming. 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 Para talaga siyang dates. Ayan. Dates. Dates pa more. Sige, maglakad muna ako. Bye. Ming, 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 ming. Ming. Ming, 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 ming. Pusa. Giusig mo ko iro. Giusig ko sa iro. Giusig ko sa iro. <laughs> Inusig ako ng iro. Inusig ako ng aso. Inosig ako ng aso. Usig the aso pa more.
Nga matay na imong kuan day. Namatay yung ano ni Inday Ngabil. Namatay yung mga tanim niya. Wala na yung ves, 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 ves. Vesh, vesh. Ganitong ano ang gusto ko. Ganitong paso yung gusto ko. Malaking paso. Para sa aking palmera. Magtanim din ako ng palmera doon. Siguro mga dalawang palmera. Yung mag, yung ano, mag ano sila no? Okay. Gabi na akong natapos maglakad, oh, di ba? Ganun talaga doon. Kailangan nating maglakad. So ayan, ito yung ito yung outside world. Sa ayan oh, mga ta, mga bahay dito day, kumukuti-kutitap agay. Kumukuti-kutita, bumubusi-busilak. Ano ako? Pinapawisan ako day, kaya naglagay ako ng bimpo. Meron akong naka-reading bempo. Sumusod na ko eh, kinay tao. Daming tao. <laughs> Daming tao. Ngayon pala maglalakad yung mga tao. Kasi hindi na mainit. At ito naman yung dito sa harap, bahay ni Inday Ngabil. Christmas. Wow, Merry Christmas! Ang ganda, di ba? Gusto ko din gumawa ng ganito eh. Gusto kong bumili ng ganito. At do- doon ito nabili ni Inday Ngabil sa Bourbon. Bourbon daw niya nabili. Tapos, bumili na lang siya ng mga ilaw. Mga ilaw na ganito ba? Ayun o, di ba? Bumili na lang siya ng mga ilaw. At si Inday Ngabil talaga yung nag-install. Tingnan, tingnan nyo. Tingnan nyo kung paano in-install ni Inday Ngabil. So, ayan. Ganyan, o, di ba? Nag-road trip si Inday Ngabil papuntang north. And then, ayan, nabili niya yan, yung star na yan sa Bourbon. And then, native yan eh. Made of, I think this is rattan. Ayan, rattan. Oh, nito, kuya. Or para siyang ano eh. Para siyang basta brown or para siyang ano ng saging. Yung bani ng saging ba na natuyo. Tapos inano nila. Inassemble nila. Tapos ayan. Nilagyan ni Inday Ngabil ng kulay. O, di ba ang ganda tingnan?
Yun yung plano ko, bibili ako ng ganyan. Kasi nga pagkatapos ng Christmas, pwede mo siyang itago. At next year ulit, i-ano mo, i-decoration mo ulit. Hindi ba ang ganda? So, ayun. Maglakad-lakad ako doon sa ano, yung, oh, di ba? Ang ganda. Merry Christmas. Tapos doon naman sa mga ano, sa mga kapitbahay ni Inday Ngabil, ayan. Ah. Mm, di ba ang ganda? Merry Christmas.